Namin yung bike. Dito kami pala isdaan. Na, naka-video na.
Iwanan na lang natin pera natin.
Ha?
Iwanan ko maghubad ako.
Dami isda oh. Para makita.
Hubad na lang ang damit. Oh, baka maano pa to.
Saan ba lulusong?
Hindi tayo makakapa eh. Ganyan. Babalik tayo dyan.
Ikaw na lang lulusong.
Oo.
Bibidyo ko na lang. Bibidyo ko na lang siya lulusong kasi yung camera,
Baka mabasa.
naiwan ko yung memory card. Di ko alam. Yung bike. Yung tito ko, nandun yung tito ko. Yan, sa tubig na yan, yun. Opya. Wop. Yun, sarap. Dami isda dyan, dami. Oh, dulas. Huwag ano yung palay. Baka magalit.
Hindi ko naman natatakot ako.
Baka magalit yung may-ari, oh. Nasaan?
Hindi yan. Hindi naman natin natatakot ako.
Wow. Ay. Ayos ba? Ito, thrill to talaga pagkain libre. Sariwa pa. Oh, ingat, baka madulas. Whoop. Uy. Tubig kabila, kabila pala yan. Oo. Ibibidyo nga kita eh. Wow.
Aw. Uy. Hulog ako. Nahulog po.
Ano?
<laughs> Hindi ko makuha yung tsinelas.
Sige, sige, ako na bahala.
Hulog, hirap. Yeah.
Aray, aray.
Di. Ah, wala yung tsinelas ko.
Sige, sige, sige. Ay.
Pag pumitik ka naman sa kabila, hulog ka doon. Ayun oh. Oh. Di ba? Di makuha.
Iwanan mo na lang kasi dyan.
<laughs> Yung.
Yan, tsinelas mo dyan. Hindi mawawala din.
Oh, sige. Ayun, ang dumi oh. Ayos ba? Lakad ako sa gilid dito. Aray! Puro ano, kamatsili, maliliit. Wala kasi yung camera waterproof eh. Yun, nandito lang. Lusong na lang dyan oh, sa baba. Mas madali pa. Ay, nagpaa na ako. Ayos na. Yun, dami isda. Lakas ng agos.
Yung mga isda, oh.
Saan? Diyan ba nangangapa?
Hindi. Ay, liit. May isda na.
Yung bike ko may tao dun oh.
Sige. Giloowa.
Susunod ba yan? Yun na, tinawag ko na. Sumunod na sila. Kinawayan ko eh. Siya po, may mga, ano. Ito kami sa palayan. Diba? Kaya Joshua ba yun? Oh, nakakatakot. Baka may sawa. Ay, may cobra. Oh. No choice. Ang dumi. Bawal pa ka ng palay. Sama nga pa.
Tilapia.
Saan? Sama mo yan?
Oo! Sarap kaya yan.
Oh, lagay mo dito.
Yan, dali.
Buhay na buhay oh. Sariwa, nakabalik pa sa tubig. <laughs> Kaya mo na.
Yan,
Maliit eh, kaya walang dating, maliit. Kailangan namin yung malaki.
ay, puta, puro ganun eh.
Isa pa oh.
Tama, sige, gawa niyo naman. Sarap kaya yan.
Sige, sige, lagay mo lang. Oh, buhay din oh. Una, wala na. Pero nandyan lang yan, kakapain ko mamaya yan.
Anong sabi? May sabi oh.
Mo ito gurami.
Puro buhay, kinakapalang. Yung buhay. Ah! Ah! Yung isda. Kunin mo yung isda, bilis! Bakit?
Wala na lulubos sa labi.
Kahit makahuli ka lang ng isang malaki, ayos na. Saan ba yung lungga?
Lamig dun sa ito.
O dyan alam ko sa may lungga diyang malalim man.
Kunin mo yung mga isda.
San?
Nandyan.
San?
Ito. Ayun, nandyan yung kagurami. Ayun, oh.
Gurami.
Batol.
Nakita mo? O, lagay mo dito. Lagay mo dito. Ah, hawakan mo. Hawakan mo to. Okay na yan. Meron pa dun sa loob, tas yung isa.
Iyon. Tilapia yung isa.
Oo, tsaka dun, oh, yun dun yung malalim na yun. Oh. Meron dyan. Ano, ayos ba? Ito, lambot. Baka mabagsak to cellphone. Nakakatakot. Ano, ayos ka lang?
May malaki.
Yung dalag.
Butarit.
Kunin mo yung dalag.
Ah. Hagis mo rito. Ay, makmak.
Masakit.
Ah, may ginawa ko dito.
Kunin mo yung dalag.
Kina.
Eh puta, nakawala na.
Bilis, bilis. Kunin mo.
Ulit. Eh, pero marami dito maliliit.
Ah.
Ay, may butas yata yun eh.
Yun, mudfish. Pakita mo, Joshua. Dito, lapit mo. Mudfish. Baby mudfish. Yan. Nakapalang. Ah, ayop. Ito, sarap kainin. Nakakatakam. <laughs> Sarap kainin kahit buhay. Kakainin ko yun. Basta may premyo pa eh. Diba?
Si Batak ang hari ng ano dito. Hari ng tubig, si Batak. Isa pa, laki oh. Bisa mo, Joshua. Baka madulas kasi eh. Maano yung cellphone eh, madali.
Sige, sige, wag. Sige, okay lang, wag na.
Ha?
Sige, tutok mo lang.
Gusto ko sana sumama, sayang. O, kasi anga-angay. Yung memory card nung cellphone ko, naiwan ko doon sa card reader. Hindi ko na-check. Kala ko nakasalpak na eh.
Yung natapakan yan.
Ha?
Yung natapakan, papagalitan ka.
Oh, ano bakit?
Eh, buka ba, pilapil yan.
Sarap oh. Oh, sarap. Now.
Puta, may malaki.
Uy, malaki, malaki na.
Pahinga lang.
Sarap oh, mudfish.
Ako dyan, may ano dyan, may sba sa gilid, sa ilalim yan.
Mudfish.
May hila, may anong ganon.
Sir, ako mag-aaral ako niyan. Ayun oh, nawala siya oh. Oh. Drainage. Nakakatakot yan oh. Higupin ng tubig dyan, may agos dyan. Wala. Hintayin natin. Pag-ahon, malaki na yan.
Napulihin eh. Pumasok yata eh.
O dyan, meron pa nga yan, lungga pag ano no, pataas. Nakit na pa namin yan dati.
May suso pa, may suso. Ay, no, suso. Oh, suso. Inigo ko, kinuha ko sa gilid.
Oh, gurami.
Suso. Kino mo.
Laki ni. Oh, ito sana.
Ah, may malaki.
Hindi po.
Oh, dito.
Oh, dali.
Gurame, tilapia, tsaka mudfish.
O dyan, may lungga pag ano niya, no, pataas.
Masarap po mudfish, kaya lang maliit eh. Gusto ko mahuli nanay. Lublob mo.
Wala. Pasok sa loob eh.
Sarap, ama. Init.
Mainit na, mainit. Tayo tayo dyan, sunog tayo na ito. Dulas. Ako, mag-aaral ako niyan. Sarap ng pagkain, libre. Tsaka sariwa pa.
Puta, nawala ako ng One Piece.
Yung may pumitik dun, oh. Laki, oh. Tagak. Lumilipad.
Kaya hindi mo nakubanan yung bayawak kahapon.
Saan?
Sana, niluto na.
Puta, maliit na hito. Muntik na, muntik na.
<laughs>
Baka.
Huli.
Tilapia na yun. Kitang-kita ko rito. Gurami lang yun. Guram swing. Tilapin. Mamamatay ka na. Haha. Haha. Mamamatay ka na.
Ya, Joshua.
Ito ang giant bulig.
Ha? How?
Dami yan.
Kanduli, narinig ko.
Yun, dami isda.
Ang dami.
Ba't bawal sa ilalim? Ha? Batak, ba't bawal pumasok doon? Ha? Obiya.
Oh.
Joshua, punta ka dito. Ayun, obiya. Dito ka na, bilis.
Oh. May walo.
Nakakatinik to eh, Martinico. Ayun, nakawala.
Hindi ah.
Ayun. Dumi. Hugas nga akong kamay. Ano nga?
Maraming gurami dyan. Sa mga lungga.
Papatayin ko na to. Ano nga, pahugas nga akong kamay.
Hindi ah. Ay, wala ka.
Kunin mo. Kunin mo.
Di pa kasi dalhin to.
Hindi. Teka lang, iano ko na to.
Ah.
Yun.
Puta na yun.
Dami lungga dyan.
Teka, oh, tara din.
Ay, gwapo. Ba't pala doon ako sa kabila?
Sayang, sayang.
Dahil lungga dyan, kuya dyan. Di mo doon na. Doon. Doon sa mga tinik na yan. Doon. Puta, dahil kong kinakapan lungga dyan.
Yun. Mudfish na. Nahuli na. Mudfish na naman. Sa Tagalog, dalag. Sa Kapampangan, bulig.
Yan. Huli. Huli.
Yun, yung Martinico kanina. Yung Martinico. Yan, matagal buhay.
Kaya lang. Para malinaw.
Oo, may butas na eh.
Ang dami na.
Matinir ko.
Nakakatakot pag nakakapa mo yung talangka eh. O masisipit yung kamay mo eh.
Hindi kaya.
Hindi kaya dyan. Init! Sa likod, ang init! Yun, malaki-laki.
Ano naman yan?
Dami.
Ang dami.
Dami na. <laughs>
<laughs>
Oh, ha? Puno kagad.
Ang dami puta. Sarap yan, paksiw.
Kaya mo yan. Gagi.
Sayang.
Science, di pa naging math.
Sayang ang laki.
Science tayo.
Ano mo nga yung kamay ko?
Lalak.
Ano mo yung tubig?
Sarap mga palda.
Ano mo yung tubig?
Akin sa ilalim. Ah.
Okay na. Ito pa.
Tama.
Ay, hindi man ako nakasakit.
Hindi na, puputulin ko na.
Sabi mo may anaconda.
Bye-bye na. O, ganito kasarap sa amin. Libre lahat. Walang bawal. Ang dami na, oh. Bye-bye na, bye-bye.
Okay.
Ito magkapatid yan. Ito hari dito.
Oh, ah, ganun lang sila.
Sige na. Palayan. Mamaya sa tubig, doon yung tito ko. Yung sila tito, yun. Ang daming ano, tagak. Sige na, bye-bye. Baka mahulog na eh.